Ito, ayan, magandang araw mga kabayan. Free ride uli ni Kuya. Ito ang tinatawag ni Kuya ano, pamaskong handog ni Kuya, free ride. Ayan. Ang free ride natin ngayon, isang dalaga. Ayan. Taga saan tayo, ma'am?
Po. Sa Davao City po.
Davao City. Ayan. Ano pangalan niyo, ma'am?
Yulene po.
Pakilakasan?
Yulene.
Eileen.
Conde.
Eileen Conde. Ayan. Ang ganda ni ma'am, di ba? Ayan. Siya ang free ride natin ngayon. Ba't may ilaw sa likod? Ayan. Siya ang free ride natin ngayon dahil ano, first time nyo bang, matagal na ba kayo dito sa Maynila, ma'am?
Hindi po.
Ay, dayo ka lang dito talaga.
Oo.
Bali, ilang araw ka na dito?
Mga dalawa lang po.
Mga two days ka lang dito.
Oo.
Wala.
Nagpunta lang ako dito for the ano po, concert.
Ayan. Ayan si ma'am, two days lang pala dito. Galing siya ng Davao. Tamang-tama naman, nakapila siya sa ano ng mga jeep pero napapansin ko talaga nakatingin siya sa taxi. Dahil walang, walang jeep, tumakbo siya sa taxi ni Kuya. Swerte niya naman dahil kukuha talaga tayo ng free ride ngayong araw. And di ba sa Davao may taxi rin, ma'am?
Opo.
Hmm. Kumusta naman ang Davao?
Ah, okay lang.
Ayan.
Traffic din.
Ma'am, medyo lakas-lakasan para makita, mapakinggan. Shoutout nyo po yung mga taga sa inyo, ma'am. Nasa ano kayo?
<laughs> Shout out po dyan sa Davao. Hi.
Ayan. Yung mga kakilala nyo, ma'am. Ayan.
Ay, wala po. <laughs>
Ah, wala kang kakilala doon?
Wala.
Oh. Ito, napapansin natin si ma'am. Medyo islang siyang magtagalog. Mukhang English speaking si madam. Ano, siya ngayon ang first day natin sa free ride ni Kuya. Shoutout doon sa mga na free ride ni Kuya na patapos na tayo ngayon. Ngayong taon na to. Tuloy-tuloy lang ang pamasko naman ni Kuya ngayon sa inyo. Ito free ride, yung mga hindi pa natin nabibigyan ng free ride, may pagkakataon pa din kayo araw-araw sa free ride ni Kuya, pamaskong handog. Yan, yan na po ang tawag natin ngayon, pamas, pamaskong handog ni Kuya sa free ride. Ma'am, anong masasabi nyo dahil uh, isa kayong naging bahagi sa video natin sa free ride?
Ah, pwede po English.
Sige po, sige po.
I'm very happy po kasi like it's my first time here, so I'm very happy na there's people like you, kuya, na very, very kind. So, <laughs> I feel happy.
Ayan. Ah, anong masasabi niyo, ma'am, dahil ano, naging bahagi kayo ng video ni Kuya, and then siguro madalas ba kayo nagtataksi, ma'am?
Opo, sa Davao.
Ayan. Ano pakiramdam, ma'am? Dahil napunta kayo dito sa Maynila, ma'am, na ano, naging bahagi kayo ng free ride ni Kuya, bukod sa Davao kayo nagtataksi, ngayon na free ride naman kayo dito sa Maynila.
Happy po ako kasi grabe kamahal yung taxi <laughs> doon.
<laughs> Ah, grabe.
So, parang, <laughs>
Namimirisyo din ba ang taxi doon?
oo,
O, akala ko ba Maynila lang ang namimirisyo mga taxi, pero dito naging bahagi kayo ng free ride.
lahat. Mm.
Mm. Ayan. Ayan mga kabayan, si ate, si ma'am ngayon ang naging bahagi natin ngayon sa free ride dahil parang sa tingin ko nga hindi siya makapaniwala sa offer natin dahil kita naman natin talaga sa reaksyon niya na first time niya siguro hanggang ngayon, medyo malayo pa naman pero hanggang ngayon nagbabasa natin sa mukha ni ma'am na di siya makapaniwala ngayon sa taxi na libre ang sakay niya ngayon. Ayan, pagmasdan yun dahil mag- maganda naman si, sabi nga very beautiful ni ma'am. Ayan.
<laughs>
Oy, yung mga taga Davao, shout out sa inyo. Ito si ma'am. Dumayo lang siya dito para mayroon siyang gustong makita na hindi niya nakikita sa Davao. Ayan, siya naman ngayon ang binigyan natin ng free ride. Ayan, tulad ah
Thank you po, kuya. <laughs> Thank you.
ito mga kabayan, patunay na first time ni ma'am sa Maynila, pero marapat na turuan natin siya dito, no? Yung mga, lalo ngayon na maraming parating sa atin na dayo, mga galing sa probinsya, wag naman natin silang presyuan. Ito, binigyan natin siya ng free ride. Kaya mababasa natin sa kanya sa dahil bukod sa maganda si ma'am. <laughs> Ayun.
<laughs>
Happy ba ma'am sa free ride?
Thank you. Opo.
Oh, dahil first time, no? First time. Ilan taon na si ma'am?
Ako po, high school pa po ako.
Opo. Ay, ah, hindi ko tinatanong ma'am na <laughs> yung senior high.
Senior high.
Ang tinatanong ko ilan taon na si ma'am?
sixteen.
O yun. Oy, kayo ha, wag dahil napanood nyo si ma'am, napakaganda, hindi pa siya pwede ligawan. Ayan, bata pa si ma'am, sixteen pa lang.
Bata po po.
Ayan. Pero ganun pa man, nabigyan natin siya ng free ride. Ayan lang ang hinihingi ni Kuya, mapasaya natin sila.
Dito ka bababa, oh, kasi dyan ka papunta, no? Ayan, dito siya papunta, ayan.
Wow.
May sasadyain lang siya dito sa M O A.
Tapos,
Al, ano, bali halata si ma'am dito na first time niya dahil totally hindi niya kabisado yung pupuntahan niya. Tama-tama naman sa atin siya nasakay at nabigyan pa natin siya ng libreng sakay niya. Ayan, happy si ma'am, happy. O, wala ba tayong naiwan sa Davao, ma'am, para kumustahin dahil nandito kayo sa Maynila?
ay, wala na.
Shoutout niyo yung mami mo.
Shout out sa mama ko.
Ayan, wag, wag kayo mahiya.
<laughs> Oh my God.
Pagkakataon niyo mong mapanood kayo sa buong mundo. Shoutout yung mami at daddy mo.
Hi, shout out sa mama ko. Wala akong, wala, wala, wala na akong papa.
Ah, wala ka ng papa?
Oo.
Oo. Kuya.
Wala akong kuya.
Ay, solo ka lang.
Meron akong dalawang sisters.
Ah. O ma, mamaya mapapanood. Mapapanood mo to. Mapapanood ka ng buong mundo.
<laughs>
Ngayon, sana makuha mo yung link ko para naman mapanood mo yung video mo.
Ay, sige.
Ayan. Eh, ma'am, muling salita kasi yan na yung pupuntahan mo, no?
Ay, sige.
Ngayon, mag-message.
Sure ka talaga, <laughs> kuya?
Oo, sure yan, walang bayad.
What?
Ayan, nagtatanong si ma'am na sure ba talaga walang bayad?
Sure ka?
As in, wala talaga siyang babayaran sa atin. Ayan, message na lang kayo, kayo ma'am bago kayo bumaba.
Sige po.
Oo, sige pa.
Um, hi, thank you po, kuya. Thank you. Um, I'm very grateful po and ingat.
Ayan. Ayan si ma'am, dito siya bababa. Kasi ano, tawag niyan, as in hindi talaga siya makapaniwala na wala siyang babayaran sa atin. Nagtanong talaga siya kasi first time niya din dito sa Maynila. First time niya din na at binamano din siya ngayong November na unang upon sa taxi ni Kuya, siya naman ang na-pre-ride natin. Ngayon, hindi siya makapaniwala dahil akala niya talaga lahat na taxi may bayad ngayon. Siya ang naging bahagi ngayon ng pre-ride ni Kuya ngayong araw. Kaya hindi siya makapaniwala. Kaya okay lang, ang gusto lang ni Kuya maging masaya yung tulad ni Ma'am.
Wow.
Ayan.
<laughs> Kabait mo po, kuya.
Okay. Okay, thank you, thank you, ma'am.
Thank you po.
Ang link ko, ma'am, para mapanood mo siya, Taxi Vlog.
Ano, taxi?
Taxi Vlog, makikita mo yung sorry.
Taxi vlog. Ah, sige.
Taxi Vlog, ipakikita ko niyan.
Panoorin ko na lang mamaya.
Oo. Sige ma'am, sige.
Thank you!
Ayan, kukunin kasi ni ma'am, ipakikita natin yung link natin para mapanood siya, mapanood niya din yung video niya mamaya.